Kim Chiu at saka si Janine Gutierrez nagkita sa A S A P.
Oh?
Oo, pero hindi nagbatian.
Oh?
Oo, ang nagbatian daw ay si Janella at si Kim Chiu.
Mayroon nga bang ilangan sa pagitan ng dalawang aktres na sina Kim Chiu at Janine Gutierrez? Ito ang natalakay sa bagong episode ng O G Diaz Showbiz Update, kung saan di umano ay naganap ang hindi pagpapansinan ng dalawa sa Sunday Musical Variety Show ng A B S C B N na ASAP. Saad ni O G Diaz ay nabalita na ito at ayon sa kanyang source ay nagkita raw ang dalawa sa naturang show ngunit hindi nagbatian. Pamungad ng talent manager, nabalita ituloy. Pero pwede rin naman nilang i-deny kung hindi totoo. Si Kim Chiu at si Janine Gutierrez nagkita sa ASAP pero hindi nagbatian. Inihalintulad pa ng talent manager ang pagkakaroon ng issue ni na Janella Salvador at Kim, nang nooy hindi napagbigyan ni Janella si Kim na magbigay ng sampol sa kanyang bagong kanta. Ngunit nagpansinan naman raw ang dalawa at nagkumustahan pa. Pagpapatuloy ni O G, ang nagbatian daw ay si Janella at si Kim Chiu. Nagkumustahan. Paglilinaw naman ng talent manager sa maaaring naganap sa pagitan ni na Kim at Janine, ay baka raw hindi lang talaga nagkita ang dalawa o sadyang hindi talaga nagkibuan. Dagdag pa niya, pwedeng hindi nagkibuan o hindi lang talaga nagkita o hindi nagtagpo yung kanilang landas. Matatandaan na nauna nang naibahagi ni O G sa kanilang YouTube channel ang napapabalitang muling paghihiwalay ni na Janine at ngayong katambal ni Kim sa proyektong What's Wrong with Secretary Kim na si Paulo Avelino na mainit na sinuportahan ng mga tagahanga ang tambalan bilang KimPau. Lubos na pinakilig ng dalawa ang kanilang mga tagahanga sa chemistry ng kanilang tambalan at ilang fans ang umaasang mapupunta sa totohanan ang kanilang sweetness. Ngunit naiulat rin ni na O G ang patungkol kina Paulo at Kim na ikinalungkot nila ang nabalitaang hindi na raw gaanong sweet ang dalawa sa isa't isa. Sinagot rin ng direkta ni O G ang tanong ng mga netizens kung magkasintahan na ba ang dalawa at sinabi ng talent manager na hindi pa. Pagsasalaysay noon ni O G, ang nalaman ko lang mula sa production staff ng What's Wrong with Secretary Kim. E parang hindi na raw ganun ka-sweet. Okay sila set, pero yung ligawan medyo malabo raw. Siyempre, nalungkot ako KimPau.
Sabi ko nga sa production staff, bakit naman ganun? Eh mas sweet sila sa una. Nito na raw parang hindi na ganun ka-sweet. Sabi ko nga doon sa kausap kong production staff, sana sila pa rin ang magkatuluyan kasi talagang gustong-gusto ko sila. Ang problema, parang hindi na raw ganun ka-intense yung feelings ni Kim Chiu towards Paulo. Dahil si Paulo talagang passionate sa acting, tapos kung ano lang yung dumating, ganun lang siya. Kasi parang may iba raw gusto si Paulo. Sabi ko nga, sana yung sweetness nila on cam, sana ganun din sila sa off cam. Nilinaw naman ni Ogie na hindi magkagalit ang dalawa. Pagtatapos ni Ogie, ang hirap nun na may kagalit ka sa set. Hindi sila magkagalit. They are okay at sila naman ay nagkakasundo bilang sila ay naka-in character sa What's Wrong with Secretary Kim.